Yan. Yan, di ba Papa Fabs? Nilalagay yung plato ko.
Okay na yun?
Nilalagay yung plato.
<laughs> Hindi mo lang patay gutom, Papa Fabs.
Okay na lang iba.
Uy, nilagay niya sa plato niya. Ah, kukuha pa siya sa akin.
Okay na yun?
Oh, hindi ako patay gutom. Mandian mo pa.
Bawasan mo pa.
Kamay mo na ang arte mo.
Ayoko dirty.
Ay, may etiquette siya, may third M.
Ayan. Ikaw okay na yan sa akin. Oo, ang sweet-sweet mo naman. Hi ka naman, hi. Sabi mo kay Faith, Faith, nandito si Mimo sa bahay namin. Inggit ka, no? Sabihin mo. Sabihin mo.
Gutom na ako.
Leche. Kumukuha si Papa Pat. At yan ang ulam namin. Wait. Corned beef. At to ang noodles.
Ay,
Saan ka nakita ng noodles sa angat ang noodles sa sabaw? Luto yan ni Papa Pabs. At ang aming Gillette na isda. Gillette daw yan.
di ba ano yun? Pang-shade?
Gilit ako.
Ano, ano ba yan? Gillette? Yan pa.
Ayun, galing.
Sige.
Yan pa.
Ako,
Hindi na.
Oh, sweet-sweet ni Papa Pabs.
ako na.
Uy, pakipot pa si Galing. Ayaw daw niya.
Sapakin kita dyan eh.
Ayan, nilalagyan na ni Pa.
Kaya pa kayo eh.
Nahiya pa daw kami. Ayan ang aming toyo.
Ito, Royal na colorless.
Ayan. Ayan ang colorless na royal.
Color.
Okay.
Color.
Kain na kami, okay. Ang init, di ba?
Bye.
Whew.
Bye.
<laughs> Ka lang. Ayan.
Ang electric fan eh, sayang.
Okay lang yan. Basta meron tayong noodles. Naangat yung noodles sa sabaw.
Baka lalo pang maging ano, pansit yan. Pero ano,
Ang tawag dyan, noodles. <laughs> Tingnan mo, walang sabaw.
Inuulam ba yan?
Ha? Oo, inuulam yan.
Oo. Hindi nga.
Oo.
Ano kinuulam yan?
Ang noodles, hindi inuulam. Pero pag ganyan naging pansit, inuulam na yan.
<laughs>
pag ganitong tuyo, tuyo na.
Inuulam yan. Tingnan mo, ah, anong gagawin ni Papa Pabs.
Siya talaga na kumain ka na nga.
Hindi nakabot ko.
Ito ko videohan.
Nalipasan na tayo kaya ng pagkain.
Ayan, nalipasan na tayo. Kasubo si Papa Pabs.
Kumuha ka na muna nito.
Diba, kamusta ka naman, no? Oo, oo, saan ka pa, saan ka pa?
Ginawa.
Ginawa niya sa ba?
Ano, anong tawag yan?
Uy, wait! Uutot ako, wait lang.
<laughs>
<laughs> Pipigilin ko. Sige, pipigilin ko.
Titigilin. Ano?
Pipig, pipigilin
Titigilin.
Kaya ma, ma ano, ma mantika.
ko. Ala! Pumanti ka daw, umalis tuloy siya. O, ayan si Garing.
Wag ako.
Ang aming, ang aming taga-letters. Kasi isang letterman, isang, ano yung kartero.
Ay, hindi.
Ayan, letter siya. Ayan, wala ka si Papa Pop.
Ano ba yung post ni Abby?
Sige, wewe.
Ayo. Uy, dali.
Ikaw, Papa Pabs.
We.
Ikaw, we. Gaya mo si Abby. <laughs> Ang gwapo.
Ikaw, ikaw naman, we.
We. <laughs> Ang pangit-pangit ko.
Ikaw naman.
Ikaw, ikaw mo, we. Ay, pangit.
Pawi!
Pag iniinitan ako eh, ano, kapal ang mukha, onti lang sana ang corned beef. <laughs> Onti lang ang corned beef natin.
Oo.
Kasi ikaw muna.
Ikaw na. Kasi hindi ako sanay.
Ikaw na.
Maubos ko yan.
Hindi ka hatiin mo. Akin kalahati.
Ano na ako.
Bago.
Susubo na si Papa Pa! Ginawang spaghetti, ang noodles.
Yellow ko.
Oh, ang sarap ng kain, oh.
Ano yan?
Oh, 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 oh.
Fettuccine? May tumutunog.
Yo. Yung ano yun?
Wala lang. Itong bote.
Pabs, ngiti ka naman sa camera. Ngiti ka. Ngiti ka. Ngiti yan. Ngiti yan. Ngiti ka. <laughs> Okay. Kami kakain na. Faith, inggit ka ba? Date namin ni Papa Pabs.